I'm taking a break from all this. I'm moving out. I have a busy, busy, busy week. Not just recordings of ano him and me. Meron ako mga ano niya na pati mga yaya umiiyak na. And I am always the person who has receipts, proof, and I have strong witnesses. I'll talk, talk to my lawyers. Bye! See you soon.
Matagal nang kilala ang tambalang Ellen Adarna at Derek Ramsay bilang isa sa pinakamabilis na naging seryosong relasyon sa showbiz. Mula sa pagiging magkaibigan ay agad silang naging magkasintahan at di nagtagal ay nagpakasal. Marami ang naniwala na matibay sila at wala nang makakasira sa samahan nila. Kaya nang lumabas ang balita tungkol sa hiwalayan nila, lalo na ang mga pahayag ni Ellen tungkol sa pagloloko ng kanyang asawa, ay naging malaking usapin ito. Marami ang nagulat dahil malayo ito sa imahe nila noong nagbubuo pa sila ng pamilya. At dito na pumapasok ang tanong, ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit natapos ang relasyon na minsan ay inakala ng marami na tatagal? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Ellen, malinaw para sa kanya na hindi siya nagkamali sa relasyon. Sinabi niyang hindi siya nangaliwa at hindi siya nagloko. Mas pinili niyang magsalita dahil gusto niyang ipakita na may karapatan ang mga babae na sabihin kung may nangyayaring mali, lalo na kung naapektuhan ang tiwala at respeto sa pagsasama. Para sa kanya, hindi dapat ikahiya ang pagharap sa ganitong sitwasyon dahil mahalaga na ipagtanggol niya ang kanyang sarili. Habang nagsasalita si Ellen, iba naman ang tono ng sagot ni Derek. Dahil dito, mas naging magulo ang usapan. Parang dalawang magkaibang kwento ang lumalabas at hindi nagtatagpo ang mga pahayag nila. Dahil dito, mas lalo pang nagtanong ang mga tao kung ano nga ba ang totoo at kung bakit hindi sila magkasundo sa iisang pangyayari. Kung babalikan ang dating imahe ni Derek, maraming taon siyang nakitaan ng maayos na relasyon sa mga ex niyang babae. Wala halos lumabas na balitang may ibang babae ito habang may karelasyon siya. Kaya naging mas malaki ang epekto ng mga sinabi ni Ellen dahil kabaligtaran ito ng pagkakakilala ng publiko sa kanya noon. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming netizens ang nagtatanong kung nagbago nga ba talaga ang ugali ng aktor o may matagal ng problema na hindi lang nalaman ng publiko. Dito na pumasok ang kwento tungkol sa isang babae na matagal na raw kaibigan ni Derek. Ayon kay Ellen, matagal na palang may komunikasyon ang asawa sa babaeng ito at hindi niya ito agad nalaman.
Sinabi niyang nitong buwan lamang niya nakumpirma ang buong detalye pero matagal na raw itong nangyari. Mas mabigat pa ayon kay Ellen, kahit bagong sagot pa lang niya kay Derek noon bilang boyfriend, ay nakikipag-usap pa rin daw ang aktor sa babae. Para kay Ellen, malaking senyales iyon na may mali, lalo na kung nagsisimula pa lang sila at dapat ay nakatuon na ang atensyon niya sa relasyon. May sinabi rin si Ellen na hindi niya maaaring ilabas ang pangalan ng babae dahil pinayuhan siya ng kanilang mga abogado na umiwas sa pagbibigay ng pagkakakilanlan. Para sa kanya, hindi kailangan ang pangalan para ipakita ang katotohanan. Ang mahalaga ay hindi siya nabuhay sa kasinungalingan at hindi siya pumayag na siya ang masisi sa paghihiwalay. Ayon kay Ellen, hindi niya inaasahan na may ibang koneksyon pa pala si Derek sa babaeng matagal nang kasama sa buhay nito. Sabi niya, siyam na araw pa lang mula nang naging magkasintahan sila ay may komunikasyon na agad sila na hindi niya alam. Nang mas tumagal ang usapan, sinabi rin ni Ellen na nangyari pa raw ang isa sa mga hindi niya makalimutang detalye isang araw bago ang unang Valentine's Day nila bilang mag-asawa. Para sa kanya, malinaw itong patunay na matagal na pala ang koneksyon ng dalawang tao kahit nasa loob na siya ng relasyon. Nilinaw rin ni Ellen na hindi ex ang babaeng ito. Isa raw itong kaibigan ni Derek na kilala na niya ng maraming taon. Kaya para kay Ellen, hindi ito basta simpleng babae na lumitaw lang bigla. Matagal na raw itong kasama sa paligid ng aktor. Dahil ayaw nang lumaki pa ang gulo, nagpasya si Ellen na umalis at iwan ang relasyon. Pinuri siya ng ilang netizens dahil nagawa niyang piliin ang sarili at iwasan ang mas malaking sakit. Marami ang nagsabi na matatag ang emosyon niya dahil hindi siya naghintay ng matagal bago kumilos. Sa halip na magtiis, mas pinili niyang magdesisyon ng malinaw. Habang sumasagot siya sa mga tanong ng mga tao, sinabi ni Ellen na hindi humingi ng tawad si Derek tungkol sa mga screenshots na ipinadala sa kanya ng isang tao. Siya mismo ang nag-post nito dahil gusto niyang maging totoo at ipakita ang nangyari. Ayon sa kanya, imbes na tanggapin ng aktor ang pagkakamali, isinisi pa raw nito sa iba't ibang bagay ang problema. May mga pagkakataon daw na sinasabi nitong may kinalaman ang postpartum ni Ellen o kaya naman ay may nagkulam daw sa kanya. May isang eksenang ibinahagi ni Ellen tungkol sa isang bowl na may asin at bawang. Nagulat daw siya pati ang mga kaibigan at kasama sa bahay. Nang tanungin nila ang isa sa mga helper, sinabi raw nito na pinagawa iyon dahil baka raw may nangkulam. Para kay Ellen, hindi niya ito maintindihan. Pakiramdam niya, ginagamit lang ito para takpan ang ibang ginagawa niya at para mailayo ang usapan sa totoong issue.
Habang pala tumatagal, napagtanto ni Ellen na tama ang pakiramdam niya noon. Matagal siyang nagduda ngunit hindi niya ito pinakinggan dahil iniisip niyang baka mali siya. Ngayon sinabi niyang parang gaslighting ang nangyari sa kanya. Para sa kanya, sapat na ang mga screenshots. Kung itatanggi pa raw ito ng mister, ay hindi na niya alam kung paano pa mauunawaan ng tao ang sitwasyon. Ayon kay Ellen, nagkaroon rin sila ng malinaw na kasunduan ni Derek na hindi muna siya babalik sa bahay habang hindi pa tapos ang kanyang bagong tirahan. Sinabi niya na kailangan lang niya ng kaunting panahon hanggang sa matapos ang renovation upang maayos niyang mailipat ang sarili at makapagsimula ng bagong yugto sa buhay. Para kay Ellen, mahalaga ang oras na ito para maging malinaw ang kanyang boundaries at para ipakita na seryoso siya sa kanyang desisyon na lumayo. Kung babalikan ang simula ng kanilang love story, nagsimula ito noong twenty twenty sa isang meeting para sa bagong T V show ni Ellen kasama si John Estrada sa T V five. Matapos ang tatlong taong pahinga sa showbiz, muling bumalik si Ellen at dito nagsimula ang kanilang landas ni Derek Ramsay. Hindi inaasahan na mapapadaan si Derek sa restaurant kung saan gaganapin ang meeting at dito niya nalaman na magkapitbahay pala sila sa Ayala, Alabang. Nang magkaalam, nag-host si Derek ng isang intimate dinner party para sa kanilang grupo at doon na napansin nilang malapit sila sa isa't isa. Hindi rin sila nakaligtas sa mata ng kanilang mga kaibigan, kaya mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagiging close nila noong Enero twenty twenty-one. Sumunod na buwan, February four, twenty twenty-one, opisyal na nagsimula ang kanilang relasyon bilang mag-boyfriend at girlfriend. Hindi nagtagal, March thirty, twenty twenty-one, nagpahayag si Derek ng kanyang pagmamahal at nagpropose kay Ellen. Para kay Ellen, ito ay napakabilis ngunit malinaw ang intensyon ng aktor. Pagkatapos ng anim na buwan, Setyembre twenty twenty-one, nabasa sa mga pahayagan ang umano'y pamamanhikan ng pamilya ni Derek. Dito pa lang, hindi pa rin makapaniwala si Ellen na ikakasal na siya. Sa mga kaibigan niya, matagal na niyang sinasabi na hindi siya mag-aasawa, kaya ang biglaang pagbabago ng plano ng buhay ay napaka-surprising sa kanya. Ngunit habang tumatagal, naramdaman niyang si Derek ang taong kanyang pinaniniwalaang soulmate. Noong Nobyembre labing isa, twenty twenty-one, naganap ang kanilang intimate sunset wedding sa Bagac, Bataan. Parehong may anak mula sa dating relasyon sina Derek at Ellen. Si Austin ang anak ni Derek sa dating commercial model na si Mary Christine Jolly, habang si Elia naman ang anak ni Ellen sa aktor na si John Lloyd Cruz. Sa kabila ng mga nakaraang karanasan, matagal nilang pinlano na magkaroon ng anak na magkasama. Kahit na nakaranas si Ellen ng miscarriage, hindi sila nawala ng pag-asa at sa wakas, October twenty twenty-four, isinilang ang kanilang anak na si Liana.
Ngayon, sa gitna ng hiwalayan at mga issue, nag-uusap na umano si Ellen sa kanyang mga abogado upang planuhin ang susunod na hakbang, kabilang ang posibleng pagsampa ng demanda laban kay Derek. Ipinapakita nito na seryoso siya sa kanyang desisyon at hindi basta-basta magpapatalo sa sitwasyon. Para kay Ellen, mahalaga na may malinaw na hakbang upang maprotektahan ang sarili, lalo na sa mga usaping legal at personal. Sa kabuuan, mula sa masayang simula hanggang sa masalimuot na katapusan, malinaw na maraming pangyayari ang nagtulak kay Ellen na gumawa ng matapang na desisyon. Ang kanilang kwento ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa respeto, tiwala, at pagtanggap ng katotohanan. Ngunit sa lahat ng ito, ang tanong na naiwan ay malinaw pa rin. Sa dami ng nangyari at mga detalye na lumabas, paano pa kaya magpapatuloy ang kwento nina Ellen at Derek? At ano ang magiging epekto nito sa kanilang pamilya at karera sa hinaharap? Ikaw, ano sa tingin mo? Ibahagi mo naman ang opinyon mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.